Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo dito ngayon. RS100 to guys. Ayaw mag-start, minsan na-start, minsan hindi. At hirap pa startin guys. Hirap na hirap, kahit ang tadyak na ginagawa ng mekaniko, oh, ayaw mandar. Pero minsan man na-start, minsan ayaw guys. Kaya yan ang check-upin ng ating mekaniko, si Boss King. Titingnan kung saan ang gagaling, kung anong posibleng maging problema nito guys ha. Yan ang check-in ng ating mechanic guys. RS100 to guys ha. Yan guys. Bago tayo mag-umpisa guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi kang updated sa mga share namin video. Ari po post guys. Yan guys, umpisa na ni Boss King guys ha. Nood lang kayo guys. Okay guys.
Ano, ano lang siya, lampasan?
Same lang laki.
Same lang laki.
Yan guys, kita nyo naman, hirap na hirap umandar. At pati yung ating mekaniko, hirap nang magtadyak, ayaw pa rin start guys. Yan ang check-in ng ating mechanic guys ha. Yan ang gagawin ngayon guys. So, yung pumuputok pa guys. Okay?
Marami lang yan. Sabi na. Sabi na bagong taon. Sabi ka rin bago.
Okay na nga.
Napapatakbuhin ko pa yan kanina.
Ang konti ang diferensya dito, yun.
Kaya nga eh. Kanina umaga. Oo.
Sige, baba mo, baba mo.
Papagbalik-balik ka pa eh.
Baka mapakaliit.
Uwi ko sa kanina, ayaw na naman.
Yan. Hose. Gagawin mo sa hose.
Ilagay ko doon sa lever.
Sa level.
Masakit talaga yung alcohol.
Laki ba oh? Laki oh.
Mapte. Buti nga.
Tinawag kasi ako ni Bakla. Ibang ano daw, ibang...
<laughs> Ano gagawin niya, King? Ano gagawin mong ano?
Eh, ko muna.
RS to guys ha, RS. RS100 yan, ano? RS100 ba yan? Hindi, RS100.
Ito yung ulang na ano. Motor.
<laughs> Yun. Okay na guys, oh. Kaya na guys, ay tumakbo yun, no? Anong ginalaw mo daw, King?
Sorry, pataas mo pa ano ko. Masyado mataas na ba?
Anong ginalaw mo, King? Ano yun? Anong ginalaw mo doon?
Isang coil.
Ah,
Ito.
yung coil. Yan, loob lang ang ground, kaya ayaw mandar kanina.
Luwag ang ground.
Yun lang, naging problema guys. Luwag yung tornilyo ng ignition coil. Okay na yan. Yun na yun.
Kala ko malapit na.
Simple-simple lang. Wala kang magagastos, kundi panood lamang. Wala. Isang engine lang yun, ayos na yun. Yo guys, yun lalagay.
Gasolina ba to?
Aba, kinargahan daw niya ng ano yan eh.
Ito lang natulo.
Kaya, tiya, yung puti. Ano daw, daga sa baka. Ginigit na eh. Ginigit na eh dito sa kabila eh.
Patingin ka na tingin sa bakla, kala mo babae. Napaka...
Ayan guys, nilagay na yung tangke. <laughs> Ayaw pa ulit umistart ulit guys. Kaya na umistart ngayon, ayaw na naman guys. Ayan pa, checkin uli na ating mechanic.
Naubusan lang ng gasolina, ayaw na uli.
Sabi sa ignition coil lang lumuwag pero hindi pa rin pala.
Hindi.
Pero pa ibang problema guys. Yan ang checkin pala ng ating mechanic guys. Okay guys.
Yan guys, start na naman. Minsan di na-start, minsan talagang na-start guys. Isa pa, check-in pa uli ng ating mechanic yan kung saan ba talagang gagaling yun. But minsan ayaw mag-start, minsan nag-start guys. Okay guys.
Kapag ano naman eh, papaano eh.
Kondisyon yan.
Yan guys, nagdesisyon natin yung mekaniko. Bubuksan yung karburador nito guys, titingnan kung anong kondisyon ng karburador guys. Baka linisin na rin guys ha. Okay guys, tatanggalin ang karburador nito guys ha.
Talaga ng traptor.
Check upin kung anong kondisyon ng kanyang karburador guys ha.
Truck, dito sa ilalim. Dito nakakabit to, boss yun.
Okay guys, alala ko guys ha, RS100 to guys ha, RS100. Okay guys.
Wala nang lobat-lobat yun.
Ay, gusto kayo. Pinag-filter eh. Madumi yata yung ano, tangke eh. Dumi.
Kaya nga. May bulutong na nga eh.
Oo. Ay, parang filter.
Pabili ko lang ito nung no.
Lulumot-lumot ah. Bumili ka na ng bago.
Hindi na uli ng bago. Tangina yan. Sige, wala.
Niya boy.
Pupulo yun, okay ba?
Boy, niya boy.
Ang laki ng bulutong eh.
Sa ano eh, ayun.
Ang laki ng bulutong mama.
Lagyan mo ng ano, tangke.
Ayun oh, dahil dumi na. Oh, yan, oh, yan. Ayan guys, oh, puro dumi na ang kanyang filter. Kaya siguro hindi ito masyado i-start pero hindi, i-start pero hindi.
Ah, Kuya Edwin. Ayan. Pwede ka na mag-fish pan.
I-start hindi. Oh, ayan, dumi naman pala eh, oh. Ayan, ang dumi ah, oh.
Eh, may karayom ng dumi. Ayun, oh.
Grabe, yan oh, ayan, ang dumi oh.
Talagang mahirap buhayin yan pag ganyan.
Oh, ayan oh.
<laughs>
Super, aba. Ang dumi pala nito oh.
Ayun ang pala sakit, ayun ang pala problema.
Kaya pala ayaw umandar. Minsan aandar, minsan ayaw. Eh, paano titino? Eh, gawa nito, ayan, oh, sobrang dumi pala nito. Saan ang galing yan? Sa tangki mo na o ano?
Tangke yan.
Eh, dapat pala dinedrain mo ang tangki mo para...
Pag nalagay training, kinakalawang eh.
Yan guys. Kaya pala nagloloko ang pag-start nito guys.
Nakasingaw yung gas, gawa gas sa kanya eh.
So, sobrang dumi pala ng kanyang carb. At saka kinakalawang yung kanyang ano, loob ng tangke guys. Yan. Kaya i-start hindi guys. Kaya gano'n nangyayari guys. Medyo makalawang yung kanyang loob ng tangke guys ha. Baka maka-experience kayo ng ganyan guys. Kailangan palinis nyo ang loob ng tangke nyo guys ha. Yan. Nung nabuksan ng kanyang carb, sobrang dumi pala guys. Okay.
Uy, kala ko mag-iinarte ka pa ng pagkakasandal kong ganyan eh. Kala ko yung mo ko ng... Bakit, huwag mo na masandal dyan sa semento.
Baka magkakisan. <laughs>
Kapag
Baka magasgasan. Baka magasgasan eh.
Gas, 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 gas ka na eh.
Oh.
Bulutong.
Nababarahan na.
Ay, ayan oh, grabe.
Oh, kalawang na yan eh.
Super na pala.
Kaya hirap na hirap eh. Pag bulwak, lulutang. Pag piling, bara.
Kaya nga, kaya minsan na-start, minsan hindi.
Oo, dumi ah. Ano yun?
Oo.
Ay, grabe.
Oh.
Ay, puro kalawang na yan ah.
Ang alat tayo. Ah!
Oh, kapal.
Ano ba naman yan, boy?
Oh.
Ito mo, ang dumi oh.
Ah, under ba yan?
Daming kalawang.
Grabe, boy.
Oh.
Parang ginawa sa estero yan ah, oh. Ang dumi.
Saan?
Grabe ng kalawang ng tangke mo.
Dami kalawang oh.
Pwede pa to, mangilo pa to.
Ayaw naman.
May kilo pa to, bakal din to eh.
<laughs>
Naman.
Paano titiro ang takbo yan, oh? Ito mo naman ang tsura pala.
Parang Milo ba? <laughs>
<laughs> Pwede ilagay sa ano, kape.
<laughs>
Tsaka. <laughs> Putang ina yan.
Patay tayo dyan. Drain ang ano yan, de-drain na.
Oo, laki ng glass yun.
Dami yan.
150 yata glass mo eh.
130 lang yan.
Oh, marami nga ano. Mga isang litro, 2 litro naman yan eh, oh.
Nasa punta napunta sa kabila, talagang halos ano, 100 din nasa kabila.
Sa kabila. Oo, pag natalon. Sa gitna nakalagay.
<laughs>
Tarantado yung gagas na lagi.
Yan guys. Pati yung kanyang fuel cap, tinanggal namin.
Alam na this.
Sobrang dami na pala ng kalawang na naiipon, dumi.
Nasaan na? Hoy!
Aga.
Halos para nga, <laughs> sabi ng may-ari, para daw Milo.
Ayaw yung alagaan ng motor ninyo eh.
Sa dami na guys, kaya hirap pala itong mga andar.
Iwanan sa ulanan, iwanan sa kung saan saan.
Minsan i-start, minsan hindi guys ha.
Ito mo mga kayo, maputik lang, pero ba?
Yan din ang naging dahilan guys ha. Yung kanyang carb saka yung kanyang fuel cap.
Mekaniko may-ari, may sira din ang motor.
Sobrang dumi na guys ha. Kita nyo naman guys oh.
<laughs>
Napakadumi ayun oh. Putang napakadumi.
Wala ka ng clutch na gano'n. Yung gano'n, yung hydraulic.
Wala na?
Wala ka ng clutch na gano'n.
Wala na?
Kasi wala ka ng stock na gano'n.
Oh.
Parang masarap mag-hydraulic ah. Sarap mo eh. Click. Hindi nangangalay. Magkano ganito, big, mga hydraulic na to?
Ha?
Magkano ganito hydraulic?
Mura lang yan.
Sa pagkakamura mo lang yun eh.
Ha?
Delikado na daw.
Ano?
<laughs>
Ano sa'yo? Sa pagkaka?
Sa pagkakasabing mura lang yan eh. Nako?
Ano yan? Gasolina, no? Sa brother na, ano?
Okay.
Pwede ka so hindi ka nang quality.
Ano? Hindi ka pwedeng mabasa. Dati, pinanghuhugas ko pa ng kamay ko ito. Layo-layo kayo at masakit sa katawan ito.
Parang kape na yan, ha.
Kaya,
Ano, oh. Ano, grabe. Yan guys, oh, kanina, di ba? Super dumi nito ngayon, oh. Tingnan guys, oh. Ang linis na, oh. Wala na yung pinakandumi, oh. Ayan, oh. Ayan mga yan, oh.
Pwede sa mga tubig.
Lalo dito kanina, guys, oh. Naiipon yung dumi kanina ngayon, wala na, oh. Parang bago na, oh. Guys, tingnan naman, oh. Ayan na, punong-puno ito ng dumi. Yung parang kape. <laughs> Ngayon, okay na, wala na, guys, oh.
Milo yun, Milo.
Milo ba, Milo? Para daw Milo nasa loob. Yan, nahugasan na namin to guys ng ano, ha. Nahugasan na namin to ng tubig. Tapos saka ito yung kanina guys, oh. Yung punong-puno ng dumi kanina. Ng kalawang. Ayan guys. Puro kalawang kanina ito ang loob nito. Saka yan. Nalinis na namin ito ng tubig. Tapos ngayon, inhanginan na namin. Pero una, nilinis muna ng CVT cleaner. Tapos saka namin nilinis ng tubig. Tapos yan, ngayon, hinahangin naman namin. Yan guys. Ganyan kami maglinis dito ng karburador. Yung mga parang bago ulit guys. Sigurado hindi na ito papalya sa takbo. Yan.
Ay, may babad agad doon, okay.
Okay na yan. Parang bago yan guys, oh.
hindi kasi ang Ariel matapang, mainit sa kamay yun.
Kaya mainit nga sa kamay eh.
Hindi kagaya nung ibang mga powder na sabon.
Bubukas ang budget.
Kaysa magiinom kayo ng ano, kaysa magiinom kayo ng gabi. O di maaga pala mag-inom na kayo, walang huli. Hindi pa kayo hulihin pag nalaman ako kainom nyo.
Oh, kilala yun eh.
Dadamay na din natin to.
Putang ina yan.
Tapos ko na scooter o talagang ano to?
Two-stroke lang.
Atos ko pa rin ka.
Talo pa nga ng ano eh. Motor ko eh.
Matag-isang daan din ba ito?
Ha?
Atak ba?
Bo, higit pa.
Ah, mahal ba na sa gamitin?
Ayan guys, kinabit na uli yung fuel tank niya. Yung maraming dumi kanina guys. Yan. Saka yan boss, yung karburador, okay na rin. Assemble na rin, kakabit na lang din yan. Saka yung filter na yan, yung fuel filter, pinalitan na rin namin guys. Mamaya, kakabit na yan guys ha. Okay guys.
Ang lakas na ng tagas ng stock nun eh. Putang ina yun eh. Kung kumakain na lang kasi. Makikita ko na lang kahit patay yung tangke, nakatulog na sa ba.
Iba naman lagi ang ano.
Pwede kaya 28 dyan, guys. Student na
Hindi, ang inabot mo naman may 2,000 nun ah.
Ha?
Inabot mo 2,000 lang, di ba?
Hindi, 5K din ako.
Ah, inabot ko naman 5K.
Sabi nga nila, nagtitipid sa pagkuha ng lisensya, pero kapag ka nahuli, hindi mo maaaring hindi babayaran ng ano. <laughs>
Hindi may iwanan ng
<laughs>
So, eh mas mahal pa sa lisensya.
motor.
Pag yun ay nakabagsak pa ng isang beses pa, wala na yun, di na makakakuha ng lisensya yun, iba-blacklist yun.
Eh, ganun.
Blacklist ang mangyayari doon. Sabihin nyo, baka ma-blacklist pa yung pangalan.
Nung nag-exam din ako dyan, muntikan ako mabagsak, hindi ako nag-review.
Oh.
Mahirap din pala.
Wala, pahinga ko naman eh.
Ba't ako, nung ako'y nagkuha ng lisensya, bagsak yung gwardiya.
Ako tayo sa babae ko sa school. Oh.
Balasubas eh.
Bukas pala, dito na tayo. Sarili pa. Tatapulin tayo ng bilog-bilog.
Hey. Yan guys, okay na yan guys. Oh. Hindi nagtagal yung problema. Yung kanyang maduming karburador.
Yan guys, okay na yan. Yun lang talaga naging problema, yung maduming carburetor niya. Hindi lang madumi, sobrang dumi. Saka yung kanyang fuel cock, sobrang kapal ng kalawang na naiipon guys. Kaya minsan na-start, minsan hindi. Kaya yun lang ang naging problema nito guys ha. Yan guys, sana kahit paano may na kayong idea man lang o tip na pagka nagkaroon ng problema ng carb, lagi ganoon, minsan ay may start, minsan hindi. Baka posibilidad na ganoon nangyayari guys ha. Madumi na ang inyong tangke guys. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at post guys. Thank you guys sa mga nanonood guys. Yan, okay na yan guys ha. Happy New Year! Ate. Sino siya? Ayos na yan, pwede na.
Ah.
Tadyak. Oo.